Isa na namang POGO Leisure Hub ang ni-raid ng mga otoridad sa Porac sa Pampanga nitong Sabado kung saan maraming nadiskubre ang otoridad. Kung ano ito, alamin sa ulat ni Bel Custodio live. Vel?
Dayan, nandito ako sa harap ng isang uh, POGO Leisure Hub sa Barangay Senyora Porac na ni-raid ng uh, Pampanga Police nito lamang Sabado sa bisa ng search warrant na tagpuan dito sa loob ng uh, uh, Leisure Hub ang isang secret tunnel at ang isang functional fire, o functional firing range. Sa dalawang ektaryang lupain, natagpuan ng mga otoridad ang residential compound na may tatlong mansyon at isang secret tunnel na nag-uugnay sa dalawang mansyon. May lalim ang nasabing tunnel ng humigit kumulang dalawampung talampakan. Habang binabaybay ng Joint Force ng Pampanga Provincial Police ang tunnel, natumbok dito ang isang mansyon na may secret doors. Nakatayo ito sa gitna ng isang man-made lake. Natagpuan din sa area ang mga bala sa firing, ng firing range na naka-turnover na sa SOCO para sa cross-matching ng mga bala ng mga bangkay na, na natagpuan din sa Porac at maging sa mga nakumpiskang baril sa Lucky South ninety-nine. Walang building permit ang nasabing compound at firing range mula sa munisipyo, barangay at P N P. May helipad, salon, entertainment center, bar at pool sa loob ng leisure hub. Nakuha sa isa sa mga mansyon ang larawan ng tinatarget sa operasyon na si Cassandra Li Ong. Nati- oh, natiyempuhan pa ang isang cellphone na may phone call ni Cassandra. Sinasabing kasintahan siya ng kapatid ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Si Cassandra Ong ay isa sa mga stockholders ng Whirlwind Corporation at opisyal ng illegal, o illegal POGO Hub sa Lucky South ninety-nine na ni-raid ng Pampanga. Ngunit hindi na siya nakita ng mga otoridad sa mismong raid. Bukod dito, may nakumpiska rin na ilang mga gamit pang torture at mga vaults. Dito rin umano ang hideout ng mga tumakas sa POGO raid sa Lucky South ninety-nine. Iniimbestigahan naman ng apat na Pilipinong nahuli sa mansyon. Kagabi naman, Audrey, binalikan ng, Presiden- oh, ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang Fontana Resort dito rin sa Pampanga para sa follow-up operation sa mga residential villas na nagsisilbing uh, hideout ng mga involved sa illegal na POGO. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.